Hi guys, for today's video po pala ay dumating na po yung in-order ko sa Shopee na ballpen. Bale, ang in-order ko po lahat na ballpen ay 100 pieces po. Tapos po, ibebenta ko po to ng 10 pesos each. Ayan po, binuksan ko na po pala. Hirap na hirap po pala ako dyan. Inalis ko na po pala yung tape. Ayan. Nakita ko na po pala yung ballpen. Napakarami at napakaganda. Ayan na po pala yung in-order ko. Unti-unti na pong lumalabas. Ayan na po, masayang masaya po ako kasi nakita ko na po ng mabuti ang na-order ko. Kaya po pala dito guys maingay kasi may basketball na naman. Ayan po, sobrang ganda talaga ng in-order ko sa Shopee. Kaya guys, sana bumili po kayo sa akin. Guys, sana sa Monday bumili po kayo sa akin at 10 pesos each lang po. Ayan po, Napakaganda.
Itatry natin, guys.
Ite-testing po natin kung gaano kaganda. Ayan po pala, sobrang ganda po pala niyan. Ayan o. Ipapakita ko na po pala sa inyo ng malapitan. Sobrang ganda po pala niyan. Tapos, ang rami ng ballpen. 100 pieces talaga. Walang labis, walang kulang. Sa dami po pala ng in-order ko sa Shopee, nag ko na lang po kasi sobrang ganda. Kaya, yun na muna po guys. Bye!